I'm back! So it's Sunday today. Than to order outside food or to go out, I rather to stay at home and to make my own version of pizza, simple pizza. So, ang gagamitin ko, ito na lang, tawa, instead dito sa microwave na ito, sa OTG ko. Sandali lang naman ito ang gagawa. Meron ako nitong mozzarella. Bumili ako ng mozzarella, ng ketchup. Meron ako dito pizza toppings. Lalagyan ko ng konting mayonnaise at saka ng regular cheese. At saka meron ako, pwede kang bumili ng ano lang, pizza dough dito. So, simple lang ang gagawin ko. Hanggang kesa naman ako bibili doon sa labas, parehas naman yung ano niya, yung lasa. So, lalagyan ko ng sibuyas at saka kamatis. Yun lang. Yun ang simpleng ano ko, pizza ko. Huwag na magarbo. As long as masarap kainin, malasang-lasa talaga. Gagawin ko, maghihiwa ko ng, hinugasan ko na ito. Kamatis. Tamad ako lumabas, dito na lang ako gagawa ng pizza. Hello, Dot. Hello, Lola Ray. Ay, sali kita, Lola Ray, ha? Come on. Come on. Invite Lola Ray. I-accept mo, Lola Ray. Add. Sa ano ko, live ko.
Gagawa ako ng simpleng pizza. Bumili ako ng dalawang pakete. Do I look good insan? <laughs> Shout out sa aking pinsan na si Dot dyan sa Saudi. Sa aking pinsan, sa mother side na yan, si Dot. Sa father side naman, si Lola Ray dyan sa Bohol. Ganito lang kasimple, insan, gumawa ng pizza. <laughs> Manood ka. Simple lang ito. Do, simple lang ang pizza ano ko. Muna, lalagyan ko ng mayonnaise para malasa. Alam niyo yung technique ko, nilalagyan ko ng mayonnaise para panglasa. Bago ko i-ano ko na ito, papainitin ko na yung tawa. Para hindi masunog, lagyan mo ng ganitong plates na may butas-butas. So, lalagyan ko ng mayonnaise, konting mayonnaise, pampalasa. Yan. Ano, and then, i-spread ko ganito. Widespread. Sandali lang. Ngayon, lalagyan ko ng regular ketchup para malasa. Malasa ang pagmamahal ng asawa ko. Ganito. Lagyan mo ng ketchup. And then, ihalo mo na yung pizza toppings niya. Yan. Ihalo mo doon sa ketchup. Yan. Gets na gets? Ito. Tingnan mo, hinalo ko na yung ketchup pati yung pizza toppings. And then, i-spread ko widely ganyan.
Very simple. Easy as like this only. Very simple. Kung wala kang OTG o microwave, kung meron ka namang ganito, ito ang gawin mo. Painitin mo, ilagay mo sa mahinang apoy para magka-crunchy siya yung dough niya. Tingnan nyo? Yan. Tingnan mo, parang hindi ketchup, parang ano lang siya. Normal na ano, pizza, gravy. Pagkatapos niyan, ilalagay ko na ang mozzarella. At saka yung, asan na yung gunting? Oh, scissor, where are you? Ganito yung ano dito, yung mozzarella cheese. Budburan ko ng mozzarella sa ibabaw. Ganito. Ganito ko ibubudbud sa ibabaw. Sabihin mo, wait, wait kami. Ganito ko i-oven. Tomorrow po, start karo. Kale, Ben, you start cleaning the house tomorrow. Chalu karo kale. Ha? Chalu karo. Kailan? Oh, ha. Yan. And then, ilalagay ko muna yung tomato. Sliced tomato. Then, sibuyas, bombay. I'm making pizza. Kau pizza? Slice na.
Pizza banao.
Pizza karo banao. Ngayon, maghuhugas ako ng kamay para hindi amoy sibuyas. And then, na, bubudburan ko na naman ng regular cheese. Ay, maganda ba yung pagkaano ko? Oh, yun. Bubudburan ko ng regular cheese para masarap, maalinamnam.
Para din itong pizza na na-order sa labas, ganun lang nakikita ko. Kung ako order dito, ganun lang kalalabasan. Mas masarap pa ang pizza ko. <laughs> Ngayon, i-grated natin ganito. Lagyan natin na ng maraming cheese para masarap. Kung may olive ka, pwede mo yan lagyan ng olive. Ay, nalimutan ko pala, may olive ako. May olive pala ako. Sorry ha, lalagyan ko ng olive. Masarap ito. Lalagyan ko ng green olive. Diyan, may space pa. Diyan ko ilalagay. Yun. Ano naman ito? Ngayon, ikakalat ko na gano'n. Tingnan nyo. Ang ganda tingnan. Diba? Para din nag-order ka sa labas, ah. Masarap lang dahil lang sa gravy-gravy at saka sa cheese. Yan. Ikalat mo yan. I-spread mo siya ganun. Yan. Kulang pa ng cheese. Kalimutan mo na ang diet, ha? Huwag mo na isipin yung diet na yan. Saka na lang pagkatapos kumain ng pizza, doon mo maalala, ay, I'm on diet. Ngayon, lalagyan ko ng oregano. Oregano, oregano. Yan. Ang sarap yan. Yun. Meron pa ako isa. Seasoning. Maglalagay ako ng pizza seasoning. Ilang mo, ilang ano, ilagay ko. Ang dami, di ba? Seasoning. Yan, pizza seasoning.
Sa huli, maglalagay ako ng red chili flakes para maanghang-anghang konti yung pizza natin. Anghang-anghang. Yan. Diba? Ang sarap tingnan. Alam mo, scatter na dito yung ano ko. Tingnan nyo, ang ganda tingnan. Presentable. So ngayon, pinainit ko na ito, yung tawa. Kung wala kang OTG o microwave, ilagay mo sa ibabaw, saka mo tatakpan. Ay, maano ito isa. Saka mo itong tatakpan. Yun. Tingnan nyo ang fire ko. Tingnan nyo, mahina lang. Yan. Yan. Mag-aantay tayo ng 5 minuto. Magka-crunchy na yan siya. Di ba, insan? Di ba? Di ba? Yan. And then, gagawa rin ako para sa father-in-law ko kasi hindi yan kumakain ng may onion. Yun. Masarap na, sulit pa, makasave ka pa kung sa bahay mo gagawin. Isang order ng pizza dito, dyan sa atin, 400 plus na regular size lang. Eh dito, magkano? How much here, Arby? Ha? Maybe 200 something, maybe ah. Yung regular size niya dito, mura. Pero ang lasa, para akong, ay, parang nilagyan lang ng cheese at sa ketchup lang. Ganun lang. Yun ang ano nila. Tingnan, ilang-ilang ang nilagay ko. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, ano, ang nilagay ko. Di ba? O, titingnan natin dyan. Magka-crunchy yan siya. You know. Okay. Para hindi masunog, lagyan nyo ng plate sa ibabaw. Ilagyan nyo ng plates, huwag idiretso talaga idiretso agad sa tawa, yung sa ano na yan, yung ito, paglutuan, para hindi masunog sa ilalim. Lagyan mo ng plates para hindi masunog siya. Yun. Ganito ako maggawa ng pizza. Ayoko lumabas dahil ang asawa ko andito sa bahay.
Nandito sa bahay nagpahinga. Ngayon Sunday, araw niya ng pahinga. So hindi ko siya istorbohin. Istorbohin ko lang siya kung papakainin ko siya ng pizza. Kung luto na, saka siya istorbohin. Hello to Samat Odera Dara. Odedra. Ang outfit ko ngayon ay long dress. Dahil mamaya magsasayaw ko, "Come to me. Come to me." Ganon. Same recipe, same procedure ang gagawa. Paano mag-accept? Insan inimbita kita para ano ka, sana i-accept mo lang dyan. Tingnan mo insan ha, invite kita sa ano. I-accept mo dyan insan. Gonna bring the camera on. I-accept mo dyan. I-add kita. Tingnan mo, wait. Hello sa aking classmate na si Rainer. Andyan sa Germany, Rainer. Kumusta? Neha Udani, hello. Shout out sa inyo. Happy Sunday. To Binod, happy Sunday. In-add na kita dyan, insan. Ano mo na, i-accept mo? Si Per daw, si ano ang ano ko, si cannot invite Perdaus. Perdaus, she's busy. Hello sa akin, isa-shout out ko din yung mga pamangkin ko. Sana i-shout out ko daw kahapon. Hindi ko na shout out kay John. Kay John, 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 John Udi. Kay John Udi. Tingnan nyo, hindi siya sunog sa ilalim. Tingnan mo, my plates.
Ganito lang kasimple. Marunong naman ako gumawa ng dough. Pero tinamad ako at saka hindi lang tinamad, wala akong flour. Kailangan bumili ako ng flour. Pwede ako, marunong ako gumawa ng dough. Problema, wala akong flour. Kasi bihira lang kami dito kumakain ng white, ng ano, ng mendo. Ayaw ng asawa ko. Ng lagi nag-ano. Kaya ang ginawa ko, bili na lang ako ng ano. Why you put here? You know that one is you got paper. Ang aso ko andito sa labas. Si Luna ko, andyan sa labas si Luna ko. Mamaya ko na papasukin dahil makulit siya. Gigisingin niya yung tatay niya. Tulog ang tatay niya, gigisingin niya yan. Yan. Very simple recipe. Aben, kala Ben, start ka mo pota. Ha? Ha? Ohan. Kelas? Ha? Come ba, come, kale. Come with me. Kaya, paano ako mangangayat kung ganito ang iniisip ko pagkain? Ay. Concert. Sorry ba po? Sorry? Who's calling? Ay, Ben? Yan na, Ben. Going na? Ben? Charot, ah. Ah, Ben, alot. Ah, super. Ben, ah.
Where's my face towel? Where's my face towel, ha? Tingnan nyo. Sobrang init ah. Yan. Okay, tingnan mo yung kulay doon sa ilalim. Nagba-brown na siya. Yan. And then, nagme-melt na yung cheese, yung mozzarella, melt na. Yan. 1 minute more, 1 minute. And then, i-slice ko yan. Alam niyo ba, kahapon nahulog yung mobile ko. Buti, meron screen guard. Kung hindi, basag ang mobile ko. Basag na nga. Yung isa nahulog sa tubig dahil sa ano ko. Ngayon ito na naman. Yung sa father-in-law ko, hindi ko to lalagyan ng ito. Pizza topping kasi may onion. Ang ilalagay ko lang ketchup, pati cheese, mozzarella, at saka kamatis, olive. Tingnan nyo, nag-melt na. Kung wala kayong microwave or OTG, yan, pwede. Dito lang sa ano na ito, burner, ma. Low fire lang, mahina na apoy lang ang ano nyo. Ang gagawin, ang paano kayo magluto para hindi masunog yung pizza. At saka crunchy sa ilalim niya. Pagkain, crunchy.
Kasi ang ano na ito, luto naman siya. Yung dough na yan. So, ipapa-crunchy mo na lang siya. Dough na nga, luto na nga. Ipapa-crunchy mo lang siya. Yan. Tingnan mo, nag-melt na. Nag-melt na ang mozzarella, pati yung regular cheese. Yan. Mahina lang na apoy. Para hindi kayo, don't spend too much to buy pizza. If you can make it at home, do it. Okay? As long as you have complete ingredients. So, iahon ko na siya. Tingnan nyo. Di ba? Ang sarap niyan. Pero yung pawis ko, tumutulo din.
ના, કાંઈ
Iahon ko na siya. Yeah. Iahon natin na siya. Yan. Yun nyo. Di ba? Aray. Lagay natin dito. So, ilalagay ko na itong isa. Where's my slicer? Ay. Don't. I don't want to take it. Wash it later. Better I use knife. Was crunchy siya, crunchy. Ivy? Try this. I-try ko, ha? Ay! Oh, bakit pa? Tingnan na sa ilalim. O, yan lang. Crunchy na yan siya. Yummy, yummy.